Ta, yun. Ha, nawala na saan?
Hindi ako! Ay, hindi ako nagbabalat!
<laughs> Nawala.
Nagbabalat! Nagbabalat! Hindi ako nagbabalat!
Nawala na oh. Sino kumanan?
Kinuha.
Ah.
Kinuha na sabi mo.
Dito, Kay!
<laughs> Hindi gari yan.
<laughs> Laki Totoy.
<laughs>
Wala, nakakain naman.
Yan gayan. Sino kumanan? Ay!
Totoy.
Ito!
Ay, pruweba na tayo.
Da, hindi yan ha.
Pruweba.
Ito yun.
Oh.
Sino ba yun?
Foreign after yan.
Itutok mo kay Totoy.
Masaan dagta na rin? Ay, natalo pa na agad eh.
<laughs>
Pareho. Tinago pa yan.
Natalo pa na agad eh oh.
Hindi, hanapin mo yung tangkay.
Nasaan tangkay?
Nalugan pa nga.
<laughs> Boy, nakabit pa ang tangkay diyan ha?
Bro, sarap naman, bro. Masarap naman, bro.
Yo.
Ang sarap ka bro. Eh siya, di sabihin mi sa mamaya ni Mama,
Wala, bro.
Mama Julie.
ikasarap ng inyong mangga din eh. Oo.
Okay, kakain na.
Pwede ka pa bahagi.
Ba't ikaw nakain ka rin naman?
Hmm?
Ako na.
Ha? Aba, ako naman, ako naman nagpaalam bago ako kumain ano, mangga.
Mama, berga makahingi ng inyong mangga. Ay siya, kuha na.
Kagatan mo nga para may palatandaan.
Puno. Puno tsaka ito.
Hindi, sa, sa puno ka magpapaalam.
Ito, bro, kakagatan ko.
Nga, kagatan mo nga.
Ayoko.
<laughs> Si Totoy, kay Totoy alam maganda eh, pagka kanyang kagat.
Ari ang laki. Are, bro, bro.
Ayan.
Oo, konti lang.
Yun oh.
Kasi malat to, tayo, wag mo
Yan, kakagatan ko yan mamaya.
Ay, Totoy maganda. Pag kinagatan, maganda.
Ah, di, kita agad. Mga bro. <laughs> Oo, oh, ayos si bro eh. <laughs> Oo.
Hmm? Sumikat pa nga ngipin.
Ay, are, hindi, hindi to mahalata. Isang bunga nga.